Sa mga pre, kunyapon. Alas, kana, five twenty-eight. Singot na yung sigla ko lakaw na. Nanta karon sa Namsangol Hanok Village. Kaya sa anahan lang sa Myeongdong. Tapos nice din siya nga Hanok Village kay overviewing nimo ang pan Namsan Tower. You know, itong mga kwan nila dati. Kita to sa mga k-drama. Kanang mag sina bag na tapos mabutang sa lag mga either stick dira itong pang kwan gamit nila panggatong. Tapos ang kwan diri mga pre kay libre. Wala entrance kan eh. Na kay gusto na ako picture ni si nanay. Kasi diri kay diri nga part kay daghang kahoy. Kasi ning kwan ba kaning kwan na diri. Murag pa diri ko na lang nga gagmay. Kasi kwan butang na ko ng ay, duyan, magduyan-duyan diri sa ubos. Ganun nga magkuan kay nanay. Thank you, Nay. Okay man po siya kay nakatali ko naman si nanay. Ako, okay lang siya kuhaan. Bali nakalibot na ko diri dati, pero dito lang banda ko. Wala pa ko nakasaka dito or dito banda. So karon dito na po tayo mag-una. Kaya human naman tayo dito sa Pikas. Kani dati wala pa ni. Karon naa na. Siguro itong kuan mag na mag-perform perform diri. Ato diri sa kuan. Oh, kainit. Ay siya mga pre kay gamay lang ni. Dali lang sa kuan. Malibutan. Silitog na diri. Do not enter siyempre. Lang kusina. Butanan. Ito. Tapos kwarto na dayon. Kani murag study room guro ni. May mga cabinet.
Ang silipon na dere. Lutuanan pod. Ah, ano yun ang kuan? Agpugon. Tapos dere kwarto, sala, tapos study area. Siguro pag naibisita dere magsulod. Bro, magkabulot ah. <laughs> Ko yung kuan, mag-explain sa inyo ron. Yung tour guide. Murag nakabalo. Ito na yung mga pre, itong murag takyan nila. Ayan. Tara na na. <laughs> Hindi kabalo pre. <laughs> Yan ang takyan dire. Si yung kwan, maguot man ang kwan, George. Ayan ang kwan. Siya ka ng foam. Tapos nasa ikog-ikog. Same lang sa tagod pero piso di ba ito sa ta or tong nuts. <laughs> Wala man tayo sabay ng dula-dula diri. Ha, hi. Hatag. Sa kabalo pe. Tara po lang i-try na to. Katong na to. Balikan na po daw ang kwan, ha pre. Try na to. Mura gyapon sa peryahan gud nga kwan style. Ano, dapat ma-shot dire. Putik. Putik. Yung ginawa kwan. Wala. Isa pa. Wala may bayad dire. Wala may premyo. Wala lang. Wala yun eh. Balik na natin sa kwan. Dapat masyat mo nga dire. Tapos balik na po ta dire. Nga dire. Dapat masyat na dire. So pa gani. Ehe. Ehe. Layo, layo. Tagbata dire nga tanaw na dire. Gadula-dula.
Mm-hmm. Diligin mo kaya mo pre. Try na to shot ano. Ah, shot. Ano dai. Wala gyapon. Gyapon. Mm-hmm. Hapit hapit. Saya lang. Last try na lang. <clears throat> Ano nga ta sa dula din. Hinga na lang traditional nga dula dati. Ayun. Oh, hapit. Hapit lang kato lang. Tapos ibalik natin eh. Kita man ang lasang dula. Ano mga pre. Ngayon lang kondre, pag makadto mo dire. Ito mo dire sa may Myeongdong da. Sa may Namsangol Hanok Village. Tapos ma-experience niyo yung mga dula dire. Kaysa ko yung bukbong manggod. Ito lang. Libot lang mo dito. Pero ito manggod, katugin ang main palace. Iba po ng kwan dito. Ang pagka-aesthetic dito. Alay mo dire, kay naay makon nga mga games. So mga pre. Naa dire sa pinakalikod na niya. Ato. Padulong Namsan Park dira. Wala ko kabalo kung napunay dalan pasaka. Ah, singot na kayo. So, Chon Chonyon. So, Chonyon. Kaya basta. <laughs> Basta ang ito yung maglibog. Ang pagsulat niya kay naka-carve. Kunahay photographer. Wait lang. Tapuan sa nato ng singot. Eh. Hmm? May kondo sa taas oh. May murag cafe. Kaya patugan singot. Ayan, lagkit na kayong kan. Tapos, try tayo no. Saan yung dire? Wala man naka-close. Sa naka-close na, hindi no kan. Picture na po. Hello. Hmm. So, Chonyon. Munmulchu. Chumoniru.
Mudeumyeon. Ah, upon burying the time capsule of the Seoul Millennial. Today is the day of great significance as marks six hundredth anniversary of the Seoul designation as the capital of Korea. Ah, ah, sa diri, diri nakabutang. Ah, diri lang pan guro. Diri sa tunga. Ay, sa'yo. Tanang nagsaba-saba diri mga pre. Tapos ang Namsan Tower. Hmm. Diri lang kon lagi. Diri lang di lubong tayo ng time capsule. As ako sa ito. A great significance as for it marks the six hundredth anniversary of Seoul's designation as the capital of Korea. Tapos dire, para lang, ano mga pre. Bali nga pre, di anta magkuha na sa pinakataas na gid. Ako na kayo ko. five fifty-nine na. Ito na lang. Pila na lang ka uh, oras. Magdulom na pod. Kay seven, seven one kon. Ako karon prepare na pa uli. Magkuha lang tang inom ta sa babaw niya. Sila ay ito ni. Um, public gud niya ang kon. Nga gripo. Public nga gripo. Murag sa emisyo gud. Pero hinay lang ang tubod diri. Para check na to kung hinay ba sa o kusog. Areo. Init. Wait lang. Hmm. Pag-usa sa natong pa niya. Pag maglamig. Mm-hmm. Wait lang. Kuha ng kamera. Ah, hi. Good siya. Lasang natural. Walang halong chemical. Pwede tayo na sa baba. Medyo init mo gud. Ay, initan. Tapos kayo ng basurahan diri, oh. Di ba? Ano lang tag tubig mga pre. Tapos uli na. Sila diri. Yun na pa sa ikuan. Pa picture picture. Magkuhan na ko ron. Mag inom na lang tubig. Tapos uli na.
Andiyan gigi mga pre. Nainggid ang init ron. Ang hapon na pero six two na pero uh-huh, mukhang ko thirty-four degrees. Sipa na. Hindi na punta. Tayo na to. Hindi na punta diri. Ito nag-enjoy mo mga pre. Kasi say kuan mabulol-bulol na ako sa mga ginaingon. So karon nakadto na pud diri sa Namsangol Hanok Village. Sa Chungmuro Station ang ini, exit three pinakadool niya. Ako gikan mo Myeongdong, pwede man ikuan baktason. Doon naman ang kayo ni. So mga to na pre. Bali goodbye na pud karon. Trabaho na pud ugma. Ato mabuhat. Trabahan tita diri. Pero ito na gyapon, ikuan na to every week kung pwede. Makalaag ta diri. Pero at least sinigulo yun nato sunod. Pag naikuan, mga tanan na mo tayo itikal. Nakadto ta diri, nakadto ta dira, diba? Di ang puro ng takwan, puro na trabaho Monday to Friday. Pag uh, abot sa pagid sa rest day nga Sabado Linggo, balay lang pud permanente. Ako kaya na. Gapon man gud kapoy ko. Nya kuan dagom-dagom, ulan-ulan. Ganina medyo cloudy lang pod pero nakabutan sa weather nga dili magulan. So ito ni pase ko. Late lang kay nihawa ko ganina kuan na. One na ko nakasakay og bus. So naabot ko diri sa kuan alas tres. Abot ko sa Seoul. So ito na pre. Babay na pod. Next na pod nga kuan, vlog na to diri sa Seoul. Kuan pa tare, mangita pa tag ibang kuan. Mga tayo na umuta na sa mga kailangan ko diri. Kung asa pa pwede ka ng lagan. Dili lang dito sa main. Di lang sa Dongdaemun, nasa ito Dongdaemun, Myeongdong, Dongmyo. Kung sa ibang kuan nga pwede palagan. So mo to mga pre. Bye na. Og enjoy sa life.